Welcome to Eleventh Witch, Tagalog Horror Stories. Magandang gabi po. Ako po si Alan, thirty-four years old. Isang volunteer firefighter dito sa Bulacan. Isa po akong bagong listener sa channel mo, Miss Eleven. Di ko po sigurado kung mababasa mo tong email ko. Pero meron po akong kwento na gusto ko sanang i-share sa mga listeners mo. Nangyari to ng isang gabi noong December, mga alas diyes na ng gabi noon. Tahimik lang sa fire station. Naglilinis lang kami ng mga gamit at nakikipagbiruan sa mga kasama. Biglang tumunog yung sirena. May sunog daw sa isang lumang subdivision na halos wala nang nakatira. Pero ang sabi, may isang bahay na naiulat na may tao pa sa loob. Wala nang tanong-tanong. Nag-uniform kami, sumakay sa fire truck at diretso kaming lahat. Habang papalapit kami, kita na agad yung kulay kahel na liwanag sa langit at naamoy na yung matapang na amoy ng nasusunog na kahoy at plastic. Pagdating namin doon, kakaiba yung pakiramdam. Wala kaming nakikitang ibang tao sa paligid. Walang kapitbahay, walang osisero. Tahimik ang buong lugar, maliban sa lagablab ng apoy at hampas ng hangin. Pagbaba ko ng truck, may narinig akong mahinang parang boses ng bata. "Kuya, tulungan mo kami." Napatingin ako sa mga kasama ko. "Narinig niyo yon?" Tanong ko. Pero umiiling lang sila at busy na nagbubukas ng hose. Hindi ko alam kung bakit pero imbes na mag-focus ako sa labas, agad akong pumasok sa bahay. Makapal ang usok, halos hindi ko makita ang daan, pero sinusundan ko yung boses. "Dito lang po kami," sabi ng tinig. Mas malinaw na ngayon. Pagdating ko sa sala, nakita ko ang isang babaeng nakatayo. Di ko sigurado kung anong kulay ng bestida niya. Mukha lang itong madumi dahil sa maitim na usok. Mahaba rin ang buhok at may hawak na batang mga lima o anim na taong gulang. Pareho silang mukhang kalmado, parang hindi sila natatakot sa apoy.
"Kailangan na po nating lumabas," sigaw ko. Ngumiti lang yun ng babae at tumingin sa akin. Ang hirap isipin na kaya niyang ngumiti habang nakatayo sa gitna ng apoy. Narinig ko siyang nagsalita. Sabi niya, "Kanina ka pa namin hinihintay." Bago ko pa maitanong ang ibig niyang sabihin, biglang bumagsak ang kisame sa likod ko. Napaatras ako at sa pagkurap ko, wala na yung babae at yung bata. Naririnig ko na sumisigaw yung mga kasama ko sa labas. Sinasabihan akong lumabas na ng bahay. Takbo agad ako papunta sa pinto. Pero para bang ang layo-layo nito kahit alam ko na malapit lang. Ang mas masama pa, sa bawat hakbang ko, parang may mga kamay na humahawak sa paa ko mula sa sahig. Mabigat, malamig, parang yelo. Paglingon ko, may mga tao na sa ilalim ng nasusunog na sahig. Maitim ang balat na parang sunog na sunog na. May mga mata na nanlilisik at sabay-sabay silang bumubulong. "Isasama ka na namin. Dito ka lang." Halos mabaliw ako sa takot. Pinilit kong makawala at tumakbo. Pero sa bawat sulok ng bahay, nakikita ko yung babaeng nakaputi. Nakatayo lang siya. Minsan nasa gilid ng pinto. Minsan nasa taas ng hagdan. Minsan nasa mismong kisame na parang gumagapang. Hindi ko alam kung paano ako nakalabas. Basta pagdilat ng mata ko, nasa labas na ako. Hinihila ng mga kasama ko papunta sa truck. Hingal na hingal ako noon at nanginginig yung mga kamay ko habang pinapanood ko yung bahay na hanggang ngayon ay tinutupok ng apoy. Nang tanungin ko sila kung nakita ba nila yung babae at bata, sabi nila walang tao sa loob. Pumasok daw akong mag-isa. Kanina pa daw nilang sinusubukang sundan ako pero di daw nila ako makita sa loob. Pagbalik sa istasyon, hindi ako mapakali. Nag-research ako tungkol sa subdivision na yon. At doon ko nalaman, Sampung taon na pala ang nakalipas mula nang masunog ang bahay na yon, kasama ang mag-ina na hindi na nailigtas. Simula noon, tuwing maririnig ko ang sirena sa gabi, hindi ko maiwasang kabahan. Kasi minsan, kahit walang sunog, may naririnig akong boses mula sa paligid ko. Kuya, tulungan mo kami. Magandang gabi po, Miss Eleven. Ako po si Jerome, twenty-eight years old, bumbero dito sa Maynila. Marami na po akong nasaksihan na sunog, pero may isang insidente na gusto ko pong ikwento sa channel ninyo. Nangyari to noong twenty nineteen bandang alas onse ng gabi. Tumawag ang sentral. May sunog daw sa isang lumang pabrika ng tela sa Santa Ana. Ang pagkakaalam ng mga taga doon ay hindi na operational ang pabrika na yon. Pero minsan ginagamit daw ng mga iligal na grupo para gawing imbakan. Pagdating namin doon, halos kalahati na ng gusali ay nalamon ng apoy. Makapal ang usok. At kahit malayo pa lang kami, naririnig ko na yung kakaibang tunog mula sa loob. Parang iyak at hagulgol na hindi ko maipaliwanag kung tao ba o sa hayop. Siguradong walang tao dyan, Jerome. Abandonado na to, sinabi ng kasamahan ko. Pero may narinig kasi akong sigaw. Malinaw. Narinig ko na sumisigaw ito ng tulong. Hindi ko kayang balewalain yon. Kaya kahit bawal pumasok mag-isa, pumasok ako sa pintuan. Sa loob, puro makina at lumang tela ang nakatambak. Ang pinagtataka ko, parang bago pa yung mga gamit sa loob, tapos parang may mga bagong tahi na damit. Habang naglalakad ako, napansin ko yung dingding. Punong-puno ng markang parang kuko ng tao. Mahahaba at magulo. Alam niyo po yung mga nakikita niyo sa pelikula. Ganun po yung itsura. Sa likod ko, parang may boses akong narinig. Ang sabi, "Andito kami, kuya."
Paglingon ko, may nakatayong babae sa dulo ng pasilyo. Itim na itim yung balat niya, parang sunog na sunog, at wala na yung kalahati ng mukha. Hawak niya ang isang piraso ng pulang tela. Pero yung mata niya, puti lang, walang itim. Nagtago ako sa likod ng makina. Pero naririnig ko yung mga yabag niya papalapit. Mabagal, mabigat. Sa bawat hakbang, naaamoy ko yung masangsang na amoy ng nasunog na karne. Biglang may humawak sa braso ko mula sa likod ng makina. Lalaki naman ito. Wala na ang balat sa mukha. Puro laman at punit-punit ang damit. Dahan-dahan siyang ngumiti at nagsalita. Pabayaan mo na siya. Hindi ka na makakalabas. Doon ko narinig ang sabay-sabay na yabag mula sa lahat ng direksyon. Paglingon ko, may mga anino na na naglalakad palapit sa akin. Mga katawan na nasunog. Pero lahat nakatingin sa akin at sabay-sabay na bumubulong. Sumama ka na sa amin. Tumakbo ako pabalik sa pasukan, pero para bang humahaba yung pasilyo. At sa bawat gilid ko, may mga kamay na sumusubok kumapit sa uniforme ko. Nararamdaman ko yung init. Parang sinusunog yung balat ko kahit wala namang apoy na tumatama. Nang makita ko na ang liwanag sa labas, bigla akong tinulak. Hindi ko alam kung sino. Pero dahil doon, nakalabas ako. Paglingon ko, wala nang anuman sa loob. Wala na yung babae, wala na yung mga nilalang. Pero ang mas kinilabutan ako, sabi ng mga kasama ko, wala raw akong kasama nang pumasok ako. At nung nakita nila ako, nakatayo lang ako sa gitna ng pabrika. Hindi gumagalaw. Halos limang minuto daw. Pero sa paningin ko, tumatakbo ako para iligtas ang sarili ko. Kinabukasan, nalaman ko yung kwento. Sampung taon na palang sarado ang pabrikang iyon matapos masunog. At lahat ng trabahador na naka-duty noon, nasunog ng buhay sa loob. Sabi ng mga taga rito, minsan daw tuwing gabi, may maririnig ka pa ring tahimik na huni ng makina.
Kaya tuwing makakarinig ako ng alarma sa gabi, nagdadalawang isip na ako kung dapat pa ba akong pumunta. Kasi baka mamaya, hindi na ako makabalik. Magandang gabi po. Ako po si Marlon, isang volunteer na bumbero sa isang bayan dito sa Laguna. Sanay na po ako sa init, sa usok, sa kaba kapag may sunog. Pero may isang gabi na hindi lang apoy ang kalaban namin, kundi isang bagay na hindi namin nakikita pero ramdam naming lahat. Nangyari to noong January. Madaling araw po noon. Tumunog ang sirena. May sunog daw sa isang lumang apartment sa gilid ng bayan. Sabi ng mga nakakita, halos buong ikatlong palapag ay nilamon na daw ng apoy at may naiwan pang mga tao sa loob. Pagdating namin, agad kaming nag-set up ng hose. Ako, kasama si Kuya Danny, isa sa mga pinakabeterano naming bumbero ang pumasok sa loob. Tahimik lang si Kuya Danny noon gaya ng dati. Kahit sa gitna ng kaguluhan, kalmado lang siya, parang sanay na sanay sa apoy. Pumasok kami at umakyat sa hagdan. Makapal na ang usok. Halos di ko na makita ang unahan. Pero kita ko pa rin yung anino niya sa harap ko. Sabi niya, "Dito ka lang sa likod ko, Marlon. Alam ko ang daan." Habang umaakyat kami, may mga naririnig akong kaluskos sa mga kwarto. Parang mga taong umiiyak at sumisigaw ng tulong. Pero sa tuwing sisilip ako, wala akong makita. Si Kuya Danny lang, tuloy-tuloy sa paglakad. Pagdating namin sa pinakataas, tumigil siya at tinuro ang isang pintuan. "John Marlon, may bata sa loob." Sinipa ko yung pinto at pumasok pero wala namang bata, wala ring tao. Paglingon ko para tanungin siya, wala na si Kuya Danny. Narinig ko bigla sa radyo, "Marlon, bumaba ka na. Delikado na dyan." Sumigaw ako. Kasama ko si Kuya Danny.
Kailangan naming hanapin yung bata. Pero yung boses sa radyo medyo nanginginig. Marlon, wala kang kasamang Danny, mag-isa kang pumasok. Hindi ko alam kung bakit pero bigla akong kinilabutan. Lumabas ako ng kwarto. Tumatakbo pababa. Pero habang bumababa ako ng hagdan, nakita ko ulit si Kuya Danny. Nakatayo siya sa dulo ng hallway, mukha siyang malungkot. Pero may kakaiba sa kanya. Itim na itim yung balat, parang tinusta sa apoy. At yung mga mata niya, malamlam. Marlon, marami pa tayong liligtas. Bulong niya sa akin. Napaatras ako, pero pagkurap ko, wala na siya. Paglabas ko, hinihingal ako at parang mababaliw sa takot. Sabi ng mga kasama ko, nakita raw nila akong naglalakad mag-isa sa loob ng nasusunog na building. Parang may kinakausap na wala naman silang makita. At doon nila sinabi sa akin ang totoo. Si Kuya Danny, nag-duty siya sa naunang shift sa amin. May pinuntahan silang sunog sa isang ampunan. Si Kuya Danny, di na daw nakalabas at hindi pa daw nakikita ang katawan niya simula kahapon. Simula noon, tuwing may nasusunog na gusali sa bayan namin, may mga bombero na nakakakita sa kanya sa loob. Laging nauuna. Laging itinuturo kung saang may tao pa. Sabi nila, marami daw niligtas si Kuya Danny. Kahit sa kabilang buhay, hindi siya tumigil sa sinumpaan niyang tungkulin. Thank you for watching Mambabarang and Friends. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more scary stories.